Hello! Punta ko ngayon ng school ko dati. High school school. High school school. Kunin ko lang yung transcript ko and then magpapa-car wash na ako. Kasi ang baho na ng tawag dito? Ang baho na ng kotse ko. Ang dumi na. Sira-sira na. Ay, naku. Kasunod ko si Nelson sa likod. I hear your heartbeat to the beat of the drums. Say hi to the camera.
Hi.
Maayos naman. Grabe ka naman.
Hi. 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 Hi.
Babae na.
Hi.
Hindi mo bagay, mukha kang bakla.
Sinabi mo.
Ang gagawin natin ngayon?
Car wash.
Magpapa-car wash kami.
And then after car wash,
Kakain kami sa V I P. Yes!
yeah, buffet.
Yes! Tapos, punta kami ng mall.
<laughs>
Tapos,
Mm-hmm. Ikaw, saan mo gusto?
um, umuulan.
<laughs> Ulan.
Bago yan ah. Ay. Baka naman matanggal yung bumper ko ah. <laughs> Oh. Masyadong maliwanag. Oh yeah, it's raining! It's raining!
It's raining, man.
May bagyo! Si Ondoy! Tsaka si Pepeng!
<laughs> Lakas ng hangin. <laughs> Wala na, ambon na lang.
Ano? Tapos na kami kumain. Tignan mo yung kinalabasan.
Tada! Isa pa yun ah. Busog na busog na siya. Wala na siyang makain. Ay, wala na siyang makain.
Wala na makain.
<laughs> Wala nang ano, laman. Ay, wala nang laman. Wala nang space sa tiyan niya. Kasi puro, um, hindi.
Pagkain. Puro laman na.
Laman. <laughs> Ano, iba eh. Puro buto.
<laughs> Uy, tara, punta pa tayo ng ano.
Gusto niya ng ano, hindi. Hindi mo naman susunod yung mga bata.
Oo nga.
Oh.
Wala, sige.
Ha? Tulog ka muna dyan. Punta muna ako Bonita.
See? Para may time tayo maghanap.
Punta muna kami Bonita.
Mall.
Mall ba yun? Hindi mall yun. Mall-mallan. Papakita ko sa inyo yung buffet. Pakita ko yung buffet. Matatakam kayo. Ang daming buffet. Ang daming favorite. Wait lang.
Ano?
Hmm. Bagay.
Sure. Hmm.
So guys, pupunta na ako. Sunduin ko muna si Johanna, tsaka si Anna, tsaka si Pat, I think. Yeah, and we're heading to um, a Christmas event, I think. Yeah. So yeah, magva-vlog na lang ako. Kasi, na-addict na ako mag-vlog. So yeah. See you guys there. Um, I'm gonna bring you there. So, para makita nyo if anong itsura doon. So yeah, maganda doon. Kasi nakapunta na ako doon last two years, I think. Yeah. Last two years. So yeah, I'm gonna go down. Bye.
Hi!
Inumin?
Um, yeah. <laughs> Yeah.
What's your name?
<laughs> Andito kami ngayon sa Seafood City.
Laklakin.
Um, we're waiting for um, we're waiting for Anna, Rainer, um, Mati, May, and Candy.
Ginawa na nila para sa akin.
And we're going to the to December ninth sa Balboa Park.
<laughs> Alam mo bang yun ang kailangan niyang gawin ngayon? <laughs>
Yeah.
Or day. Or day.
Harap mo saan?
Okay.
Hindi mo napansin doon?
Yes, boss.
Nag-improve yung kanta nila. <laughs> Hindi na Pilipino, no?
Sila nang gumawa ng vlog ko.
I'm bored.
Why? Why you're bored?
I'm sleepy.
Why? How come?
Get the fuck up, dude!
<laughs> Yan ang mga tropa. Erday.
Mm, gusto ko inumin.
Bye!
Sarap na, no? Ay, ito. Ang laki. Ang laki nga eh. Ito, mangga. Ito, mocha.
Muka.
Mocha.
Muka.
Ano yun? Hindi ko alam. Ito, bibili namin. Mango.
Pro.
Ah, ganito yun? Okay. One. One. One, two.
Bro.
Kakanta kaming happy birthday for someone. For someone.
Game na yan? Game. Happy birthday
Nandito na sila.
To you.
to
Happy birthday. Happy birthday, dear Isha.
you.
Happy birthday to you.
I love you, baby.
I love you, baby.
Okay.
I love you, baby.
Message from Mama.
Um, um, anak ko, miss na miss na kita.
Papunta pa lang.
Eh, sorry, wala ako, wala ako dyan.
Iyak na yan.
Wala din ako ng first birthday. Babawi ako ng seventh birthday.
Iiyak na yan.
Promise. I love you, baby.
Iiyak.
I love you. Happy second birthday.
Ginamo kita.
Yung message ko sa anak ko.
No. No na.
Uy, anak ko, happy birthday. Um, wala akong masabi. Basta, happy birthday. I love you.
Oh, yung tatay. Oh, yung tatay. <laughs>
Wala rin akong masabi.
<laughs> Wala ka, hindi ikaw yung tatay. Wala ka pwede eh.
Okay.
Sige, okay na yan. Okay na yan. Video yan.
Hindi. Camera.
Ang ata yun eh. Makain ako eh.
Naalala ko yun. Wala, may champurado doon na ano, instant.
Ano pa?
Eh, natataba ako eh. Kiss I got it bed.
Ano, ano ko? Para naman ng ano?
Alam benta ni Daddy yung ano? Talaga?
Bakit?
Hello!
Hi!
Dito po kami sa Boomers! Boom, B S!
Yeah, baby. Hey, what's up, nigga? Hey, what's up, nigga? Look at me, nigga. <laughs> Hey, what's up, yo?
Eh.
Ay, ayun na naman si Coco Martin.
Anong gagawin natin?
These niggas my homie back. These niggas my homie back.
Yeah, nigga, what's up, nigga? Yeah, nigga, fuck you, nigga.
Oh, ikaw na, ikaw.
Hey, nigga.
<laughs> Sabi niyo!
Seven isa.
Tignan nyo muna. Oh, ayun yung prices. So, pwede tayo mag mag miniature golf, eight dollars isa.
Umaasa sa
Parang sinabi yung pulubi ako dati ah.
Pag, pag go-kart, seven dollars isa.
Parang kailangan ko
Tapos pwede tayo mag baseball, two dollars, thirty pitches.
Two dollars?
Mga pare, kayo.
Ano yun, no? Flame thrower.
Pare.
Ayan oh, yung, yung paikot-ikot yung doon. Oo.
Eh, wala na. Sarado na.
Eh,
Si Santa Claus.
Pag mo? Nagpipicture pala si Bebe.
Pauwi na kami. Tignan nyo ang daan, ma-fog.
Mapag.
Tignan ba naman eh?
Ay!
Pare, natin si Don tsaka si ano, alis tayo, tago tayo.
Shit, oh.
Oh, sige.
Tara, tara, bilis.
Hindi, dapat alis yung sasakyan.
Sige, <laughs> sige, tatakbo.
Alis dapat yung sasakyan. Sige, dali nyo, dali.
Sige. Aalis na kami. Ang gagawin namin,
Magtatago kami.
magtatago kami. Kasi si Pat tsaka si Don wala.
Malate. Tignan mo ang bilis ni Mati. <laughs> Ang O A.
So, yeah.
Gago.
Ang bilis din nito eh.
Ang bilis din ni ate, oh. Agad-agad. Tanga, tanga.
Tapos, punta tayo doon maglakad.
Oo. Hindi, wag na.
Kasi hindi ko ma-video eh.
Ay, oo. I-video mo kung ano yung mangyayari doon. Tara, tara, tara. <laughs> I-video nyo kung ano mangyayari doon.
Video.
I-video mo kung ano mangyayari.
Video na. Nasaan ba ang...
Doon, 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 doon sa may gilid.
Ayun, ayun. Ay, tap, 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 tap.
Tago, tago, tago.
Putang ina, putang ina. Ano sila?
Sabi niya, nasaan na sila?
Ayun, pare. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, naglalakad sila.
Nakikita na tayo! Nakikita tayo!
Nakita tayo, nakita tayo. Ayun, ayun, ayun.
Sila. Ay, hindi, naghanap pa sila. Naghanap pa, naghanap pa.
Naghanap. Naghanap sila.
Naghanap pa.
Bakit kasi? Bakit? Bakit tayo lumabas? Bakit tayo lumabas?
Ay, shit! Nadapa! Oh, shit! Nadapa-dapa na ako dito kanina.
Parang ano?
Ano yan?
Ay, ay, ay.
Ano tong mga pinagbibili ng mga to?
Ang baho ah.
Wala naman silang reaction.
Oo nga eh.
Kami tayo dito, thrill na thrill eh.
Oo.
Akala mo, akala mo may mamamatay.
Oo.
<laughs>
Ang sakit ng tiyan ko!
Nahulog. Sabi ko, bakit pa tayo lumabas?
Nadapa-dapa na ako.
Kaya nga.
Si Missy, tinatakpan niya kanina.
Yan tuloy.